Sa N B A, pag sinabing defender, it's either one of two types. Yung matangkad na rim protector or yung agile na pesky perimeter defender. Pero what if parehas sa isang player? That's Jonathan Isaac. Unfortunately, si Isaac throughout his career, lagi siyang tinatamaan ng injuries which kept him sa sidelines. Pero tuwing healthy siya, lagi siyang nasa contention of one of the best defenders sa buong N B A. Ngayong season sa Orlando, Isaac is generally healthy. Pero yung minutes niya nakamonitor and hindi pinapaabot ng mid-twenties. Pero in some occasions, talagang siya yung pinapatapos ng games alongside Jalen Suggs na six four, Franz Wagner na six ten, Paolo Banchero na six ten, and Wendell Carter Junior na six ten. Yung mga Magic fans, tawag sa lineup na to ay ang death lineup. Sa game versus Timberwolves, naglaro tong lineup na to ng seven minutes and finished with a defensive rating of eighty-six point seven points. Grabe yung eighty-six point seven kasi ang league average defensive rating sa buong N B A as of writing this ay one hundred sixteen point eight. Si Jonathan Isaac, yung minutes niya inconsistent, depende sa schedule. So yung mga games na naglaro siya ng at least fifteen minutes, so that's fourteen total games. Nag-average siya ng seven point nine points, five point six rebounds, and one point two blocks per game, and shot forty-seven point two percent from the field and forty percent from three. Simulan natin sa steals kasi ito yung pinakamadaling explain sa lahat. Sa N B A, usually dalawa ang pinaka-common na ball screen actions. It's either empty side or spread. So sa empty side, most of the time, para sa Magic, si Jonathan Isaac yung nasa weak side corner or sa help side. As we can see here, pag drive ni Marcus Sasser, nag-rotate si Isaac galing sa weak side. Ayan. And then si Gary Harris dito, siya yung nag-split ng gap between the wing and the corner. So ito yung vanilla N B A defense. So after mag-rotate ni Isaac, napuwersa si Sasser na mag-kick out sa weak side corner na nandun naman si Gary Harris and natapik ni Isaac yung bola to force a turnover. Dito naman spread ball screen. Nag-dive sa gitna si Drew Eubanks. Since hindi ganun ka-threat si Keita Bates-Diop, three points. Si Paolo Banchero, siya na yung nagtag ng dive. So bakit mo itatag yung dive or yung roll? Kasi pag tinag mo yon, nabibigyan ng split second yung defense mo na mag-recover, especially sa drop defense, para hindi mabigay yung drive or the roll. Makikita natin dito, okay, nag-skip pa si Devin Booker sa weak side corner, pero since si Eubanks, natag naman ni Paolo Banchero, nakaabang si Isaac sa lanes and na-steal niya yung bola. Dito naman Spain pick and roll para sa Hawks para ma-eliminate yung help galing sa nail kagaya ng ginawa kanina ni Banchero. Dito naiwan si Wendell dahil nag-backpick si Bogdanovic and dahil shooter siya, mas didikit yung depensa sa kanya. So ngayon nagkaroon ng lane si Okongwu para sa lob pass or sa roll. So ngayon dahil si Isaac ay nasa weak side, trabaho niya ngayon na itag si Okongwu para mabigyan ng time si Wendell mag-recover sa tao niya. And Saddiq Bey is also a shooter, hindi mo rin pwedeng iwan. So ngayon after ng tag ni Isaac, nag-skip pa si Murray sa weak side corner since si Isaac sobrang haba and sobrang agile. Yung pag-tag niya, naka-recover pa rin siya para ma-steal.
Ngayon naman kapag na-breakdown na yung defense and siya yung help defender, dito na papasok yung rim protection niya. Sa play na to, spread pick and roll, angle pick and roll for Wemby. Si Moritz Wagner, siya yung drop defense and si Isaac yung help. So si Moritz Wagner, mas nag, mas nag-attach siya dito sa ball handler instead of Wemby and si Ingles, hindi naman nakapag-tag ng roll. So nagkaroon ng lane si Wemby para dumrive sa basket and si Isaac yung help. Makikita natin, dunk attempt ni Wemby and si Isaac, sinupalpal si Wemby. Ang detail sa play na to ay yung footwork ni Isaac. Kaya lagi siyang vertical sa mga contest niya at lagi siyang nasa tamang spot kasi instead of wobbling around, nakaset yung base niya and may half step siya sa talon. Kung makikita natin, boom, half step and then vertical contest. So kahit na sabihin natin na two hands yung tinaas ni Isaac dito and hindi niya nasupalpal yung bola, hindi pa rin siya matatawagan ng foul dito if ever na sumablay ito, itong dunk ni Wemby, kasi vertical siya and hindi siya pumayong dahil dun sa half step na ginawa niya. Kagaya dito, help kay Booker, supalpal, loose ball, nakuha ngayon ng big man ng Suns. Tapos tignan niyo yung balance ni Isaac after ng half step. So again, vertical yung talon niya. Okay? Instead na pumayong siya, hinintay niya yung dunk na pumunta sa rim, sa kamay niya na nakaabang. And pag binibreakdown kasi siya, mapipredict mo na siya eh. Pero yung real time nito, gan- gaano siyang kabilis na pangyayari, hindi lahat kayang gawin yun. And konti lang yung players na kayang mag-react ng ganun sa depensa. Tapos kapag hindi naman two-foot jump, kagaya sa play na to na naghahabol siya dahil nag-gamble siya sa steal kay Wemby. Okay, nag-drive si Wemby. And tingnan nyo yung detail dito, yung paa ni Isaac. Mirror sa footwork ni Wemby. As we can see, kung uunti-untiin natin frame by frame. Okay. Step, step, sumide step si Wemby, tapos sumide step din si Isaac, tapos kinita niya ulit sa ring yung bola instead of payong. And again dito kay Cedi Osman, downhill, pero tingnan niyo yung footwork ni Isaac. Sabay dun sa footwork ni Cedi Osman. So hindi siya na late sa talon niya. And kung six eleven ka and ganun kahaba yung wingspan mo, the fact na nakasabay ka sa talon, nine times out of ten masusupalpal mo. Sa isolation plays naman, yung comparison ko sa on-ball defense ni Isaac, para siya nagbo-boxing. He manages his distance very well. Sinusukat niya yung binabantayan niya and he's not too aggressive pero hindi rin siya sobrang layo. He's always within range and he doesn't gamble that much. Minsan nagbabato siya ng jabs to make the offensive player panic, pero most of the time, clean, honest defense lang talaga eh, and bihira tumalon sa mga fakes. Sa season so far, lahat ng possessions na bumantay si Isaac ng isolation, he limited his opponents to four out of eighteen shooting. Grabe.
And sa isolation kasi hindi siya reactive as a defender kahit na nagsiswitch siya sa mga guards na sa paningin nila mismatch, hindi talaga siya mismatch eh. Tapos considering na grabe siya sa lanes, grabe sa blocks, grabe sa isolation defense, baka kung hindi ka nag-a-agree na siya ang best defender ngayon sa N B A, at the very least pwede mo siyang i-consider as the most complete defender.